Hello guys, mga ate at kuya. Ako si Kuya Flor. So ngayong araw na to, magpapagas tayo ng Ferrari. So dala natin ngayon ng Ferrari guys. Ayan, at nandito nga tayo sa Shell Gasoline Station dito sa may QC. At magpapagas nga tayo dahil may pupuntahan tayong isang party. So alam ngayon naman, alam nyo maraming mga Christmas party nga nagaganap ngayon. Kaya magpapagas muna tayo para wala tayong problema sa biyahe natin. So ayan guys, at tapos na yata yung ating pinapakarga. So nag-aantay na lang tayo ng resibo, magbabayad tayo. So masaya ako at ngayon gamit natin ang Ferrari. At yun nga guys. Ito patuloy lang tayong magba-vlog tungkol sa mga iba't ibang sasakyan na nadadala natin, kaya abang-abang lang kayo. Tsaka yung na-post ko nga pala na sasakay si Sash na Laparan sa akin. At abang-abangan nyo yan guys kasi magpapapremyo tayo sa ano natin, sa post natin na yon. Kaya yun, ito, gamitin mo natin tong Ferrari. Salamat sa may-ari at pinagkatiwalaan tayo nito na paggamit sa atin. Kaya pagkatapos natin magpagas, on the go na tayo. Kaya yan guys, see you sa mga iba pang sasakyan na madadala ni Kuya Flor. Abang-abang lang kayo sa mga post ko. Tsaka huwag niyo kalilimutan yung YouTube channel ko, ako din si Kuya Flor. So bye guys, ingat kayo lahat. God bless sa lahat at happy holidays. See you, bye.